Magandang araw mga kababayan. Welcome sa panibagong episode ng Tambayan, ang podcast ng Bagong Alyansang Makabayan.
Ang bayan.
Ako po si Mong Palatino, Secretary General ng Bayan.
Teddy Casino po ang chairman ng bayan.
Teddy, ang pag-uusapan natin ngayon, yung laman ng mga balita nito mga nakaraang linggo. Itong usapin ng reklamasyon sa Manila Bay.
Ah, akala ko yung kasal ni ano eh, Maine Mendoza eh.
Ay, yung, ay yung fashion show sa Malacanang.
Uh, ayaw ba siya?
<laughs> Next topic natin yan.
<laughs> Sige.
Pero itong reklamasyon sa Manila Bay, talagang mainit na usapin dahil alam natin ang Manila Bay, napaka-special niya na sa ating syudad, sa ating kapit- kapital, sa ating kasaysayan.
Mm. Yes.
No? Naalala ko, matagal na yung kampanya para sa Save Manila Bay.
Mm.
Pero ikaw ba, pag sinabi mong Manila Bay, anong naalala mo?
Mahaba ang kasaysayan ko sa Manila Bay kasi bata pa lang ako. Madalas na kami mamasyal dyan, doon sa C C P, doon ako natutong magbisikleta. Uh, nung time na yon, di ko alam kung naabutan mo, may mga nagpaparent ng bisikleta doon.
Okay, tapos,
Ah, uh, yun, minsan pag mga linggo ng hapon, pasyal kami doon. Doon ako natutong magbike. Grade three siguro ako, grade four. And then later on, nung medyo lumaki-laki na, nagsiswimming na ako doon. Nagbabike ako mula sa lugar namin sa Makati. Nagbabike kaming barkada. At naliligo kami <laughs> doon sa Manila Bay. And then later on, nung medyo mas tumanda pa ako, doon na ako nagde-date. <laughs> Kasi mura lang doon, doon sa by the, yung Roxas Boulevard, Baywalk, oo, hanggang C C P.
saan sa Baywalk?
Yan, so, at hanggang ngayon, anong nung nagkaanak ako, dinadala ko rin yung anak ko doon para magpahangin uh, tuwing umaga noon. And then, hanggang sa ngayon, pag uh, may oras mamasyal, talagang gustong-gusto ko yung lugar na yun.
At saka ang pasyalan talaga daw noon, bago yung mga mall, yung Luneta na malapit sa Manila Bay, hindi mo kailangan gumastos ng malaki, hindi tulad ngayon sa mga shopping center.
Oh, yeah. Correct.
Tapos, marami pa rin.
Hanggang ngayon, dami pa rin namamasyal dyan, no, in fairness.
Tapos, ang sabi nga nila, noon, hindi mo kailangan pumunta ng probinsya para maligo eh, sa dagat eh.
Mm, mm.
Kasi yung Manila Bay, hindi lang naman Roxas Boulevard yan eh. No?
Yeah.
Yung hanggang Cavite, na, doon naliligo yung mga tao, yung mga beach resort dyan sa Cavite.
Although yung Manila Bay sa may Manila mismo, sa may Roxas Boulevard, parang delikado ng liguan eh, uh, dahil sa pollution.
Yan. So, marami tayong uh, naiisip, mga pasyalan tungkol sa Manila Bay, nasa kasaysayan natin. Tapos, syempre, famous ang Manila Bay para sa kanyang sunset, di ba?
Sunset.
Ngayon, na uh, Itong reklamasyon, tala- naging mainit na usapin dahil nga yung Manila Bay na naiisip mo noon <laughs> ay mukhang nag-iba na ang itsura.
Oo nga.
No? Dati ang reclamation dyan, yung, yung lang, yung C C P complex. Yun na yun. Pero over the years, over the years,
Hmm. Sa matagal na panahon, yun na yun, yun na yun. Ah, hindi, yung sa S M, naabutan ko pa yan nung nire-reclaim yung S M uh, M O A.
harap ng Baclaran. Oo.
Yes, oo. Malaking issue yan dahil maraming urban poor communities ang dinemolish dyan to make way doon sa reclamation project na yan.
Tama. So, ngayon na uh, ang dami palang approved na reclamation projects, no?
Mm.
Sa iba't ibang bahagi ng Manila Bay. Akala ng marami ang Manila Bay yung Roxas <laughs> Boulevard lang.
Oo. Actually, mula Cavite hanggang ano yan, Bataan, ano?
Pampang, Bulacan, Pampanga, Bataan.
Bulacan, yes.
Ganyang kalaki ang Manila Bay. So, mahigit twenty ang reclamation projects.
Mm.
Ngayon, nasa balita siya dahil uh, ang update, sinuspende ni Pangulong Marcos yung mga reclamation projects.
Yes. Pero bago yan, matunog na matunog na yung issue ng reclamation kasi ang dami nang nagre-react. Uh, simula nang naging very visible na. Uh, andyan yung Dolomite Beach. Tapos yung mas malala, yung dito sa may area ng uh, Senate, uh, yung Mall of Asia, at saka yung Sofitel. Tuloy-tuloy yung reclamation. Tapos nakikita na ng mga tao, talagang nawala na yung dagat, puro lupa na. Eh, ang dami nagre-react kasi ang sagwa tingnan.
At kung sisilipin natin yung blueprint ng gobyerno, ang master plan nila talagang tambakan ng lupa yung maraming laking bahagi ng coastal areas ng Manila Bay mula Cavite nga hanggang Central Luzon.
Hmm. Mukhang ang ititira na lang yung kaprasong ano eh, mula Luneta hanggang C C P.
Kasi batas yun.
Parang yun na lang ang ititira. The rest, mukhang ano na yun. Talaga.
Batas pala yun na hindi mo pwedeng galawin yung lugar na yun. Kailangan i-preserve yung sunset view ng uh, Manila Bay.
Mm.
Pero yun nga ang habol natin. Ang Manila Bay hindi lang Roxas Boulevard.
Yes, yes.
At pag, at pag yung ibang bahagi ng Manila Bay tinambakan mo, eh Manila Bay pa rin yun. Maapektuhan din yung, yung quality, yung li- linis, yung ganda ng uh, harap ng Roxas Boulevard.
Alam mo yung matatandang nakakakwentuhan ko, yung mga taga-Pasay, sinasabi nila na yung harap ng Baclaran Church, dagat na yon.
Dati.
Yes, and then pagdating mo dun sa may bandang uh, Imus ba yun o Bacoor? Ano na yun? Resort area na yun.
Paliguan na yon. Tans Tanza, Rosario, yan.
Oo, Tanza, yan, mga resorts na yan dyan.
Lido Beach, yung naalala ko.
Ang, ang gaganda daw ng dagat dyan. Pero ngayon, dahil nag-reclaim nga yung Baclaran, et cetera, nawala na yung ganong, uh, oo, correct.
Yung Cavitex, tinambakan nila ng lupa yung harap ng Bacoor. Dating, tal- di ba may lugar dyan tawag Talaba, Talabahan, Tahong area.
Mm. So nawala na yung basically yung beach para sa mga taga N C R.
Yeah, so, so nung sinuspende ni Pangulo Marcos itong reclamation project, suportado yan ng maraming grupo dahil matagal na nating panawagan.
Correct.
Pero hindi rin naman yan bago. Kasi noong panahon ni President Duterte, nagsuspend din siya ng reclamation projects. Meron siyang question sa usapin ng may corruption daw, may usapin ng uh, impact sa environment.
Mm-hmm.
Kaya gusto nating silipin eh.
Pero Mong, bakit gano'n? Nag-suspend si Duterte. Pero nagtuloy-tuloy naman.
Kaya nga,
Nag- ngayon, nag-suspend si Marcos. Pero, well, basically, ang, ang laki na ng nagawa. Ang na-reclaim na. So, ano pang isususpend? Pero, malamang.
ang ang sinabi natin dyan, the damage has been done, di ba?
Yeah, yun na nga eh.
Natambakan na yung lupa. Kaya nga, maingat dapat tayo sa reclamation kasi irreversible yung impact niya. So, hindi lang yan yung hindi lang yan yung kaso ng Urong Sulong.
Hmm.
ten years ago, twelve years ago, yung mga L G U, approve, reject, approve, reject sa mga reclamation projects.
Oo.
Bakit kaya ganun?
Parang pinapaikutan lang nila eh, no?
Hindi ko alam kung anong klaseng negosasyon ang nangyayari, pero ang malinaw dito, yung karaniwang tao ay apektado.
Actually, may Supreme Court decision dyan eh, na nagsasabing ang mga L G U
Tama. At ang national government,
ay, ay may pangunahing responsibilidad na pangalagaan yung
tuloy-tuloy na linisin ang uh, Manila Bay.
eh, pag nireclaim mo, edi parang nilabag mo rin yung kautusan na yun ng Korte Suprema.
Kaya nga, so isa-isahin natin yung mga batayan ng mga iba't ibang sektor kung bakit pa tutol. Kasi tama naman na i-suspend eh. Pero dapat silipin natin ano pa yung mga batayan. No? Una, yung usapin sa environment.
Mm.
No? Kasi tatambakan mo ng lupa yung tubig, yung marine habitats maapektuhan.
Mm. Masisira.
Ayan ang paliwanag sa atin ng mga mangingisda eh. Bago lumalim yung dagat, yung seagrass muna.
Mm.
No? Na doon yung breeding ground ng mga isda.
At saka alam, actually, walang argumento doon. Talagang pag ang dating dalampasigan ay tinambak mo, masisira talaga yung kalikasan niya.
Kaya issue yan sa Bulacan, di ba? Yung ginagawang
Nagke-create ka ng bagong ano eh, na wala naman doon dati, hindi natural.
yung ginagawang airport sa Bulacan, nagtanggal ng mangrove.
Yes. Oo. Oo.
Ayan ang uh, problema. Oh, so pangalawang uh, batayan, yung epekto sa kabuhayan ng mga mangingisda.
Hmm.
So, displace mo talaga dyan yung mga maliliit na mangingisda, di ba?
So yung yung pananatili ng ating mga dalampasigan, hindi lang usapin ng swimming yon.
At saka yung
Hindi lang usapin ng may resort. Actually,
hindi lang hindi lang di usapin na may mga yung gusto natin i-preserve yung sunset.
pasyalan, oo, oo, oo.
Oo. Epek, epekto sa tao, kabuhayan, paninirahan, no?
Kabuhayan yon. Yun ang medyo minsan hindi naka-highlight eh.
Tapos meron pang isa na uh, sa tingin ko ito yung bakit marami din nagreklamo at, nag, at nagsalita. Tatandaan mo after SONA, sunod-sunod yung ulan, yung may bagyo.
Mm. Mm.
Matindi yung baha sa Bulacan, Pampanga.
Wow.
Ano yung sinisilip nila? Ano yung epekto ng reclamation na ginagawa sa Bulacan doon sa matinding uh, pagbaha?
Eh, well, al- kung kumbaga, ordinaryong ano lang ha, kahit hindi ka siguro scientist, environmentalist. Siyempre, pag nilagyan mo ng lupa, yung dating dinadaanan ng tubig, saan pupunta yung tubig?
Tama.
Eh di, <laughs> babaha talaga dun sa ibang lugar na dating hindi pinupuntahan ng tubig. I think very logical yon na dahil sa, hindi lang yung sa Bulacan, hindi lang yung sa airport, yung iba pang mga reclamation, lahat yon nag-iipon yan para saan pupunta yung tubig?
Ano? Dito, sa Metro Manila.
Eh di dun sa mga mas mabababang lugar.
Yeah, ang termino dyan ng D E N R, cumulative impact ng uh, reclamation.
Yun. Yun, yun. Oo.
Hindi pa, isa pa, hindi ba tayo dito sa Metro Manila, lagi tayo, lagi nating pinaghahandaan yung the big one, the big earthquake.
Ay, yung earthquake. Ah.
Earthquake drills tayo.
Mm.
Eh kung reclaiming, reclaimed area yan, yung danger ng liqu- liquefaction ang tawag dyan ng mga scientists, yung biglang lalambot yung uh, lupa dahil sa lindol. So, so it heightens the disaster risk.
Eh kasi nga malamang dahil reclaimed, di ba yung mga reclaimed area usually lumulubog pa yan eh, hindi pa stable. Ah, at, at doon yung isang paggagalingan ng ganyang liquefaction.
Oo. Uh, ngayon, okay, okay na yan yung mga batayan natin, no? Meron pang isang uh, issue na nilabas itong U S Embassy. Ang sabi nila, ang isang kumpanya na involved sa reclamation ay yung isang Chinese company na gumawa ng artificial island sa West Philippine Sea, South China Sea.
Mm. Ah, okay.
Oh, so, usapin na to ng uh, integrity natin bilang bansa, national security at the same time, yung uh, kumpanya na nag-violate ng ating sovereignty, iniimbitahan natin para mag-reclaim dito malapit sa ating uh, uh, National Capital Region.
Well, of course, ang motibo ng U S Embassy dyan, mukhang nangangamba sila na gagamitin ng China para manmanan yung kanilang embassy dito. But uh, hindi niyan inaalis yung katotohanan na malamang nga, itong mga kumpanyang ito nagre-reclaim ng Manila Bay are the same Chinese companies na nag-reclaim ng ating mga uh, uh, isla doon sa West Philippine Sea. And yun, uh, malaking usapin yan sa ating soberanya, sa ating integridad.
O ngayon, sagutin natin yung uh, argument ng mga proponents ng reclamation na una, lilikha daw ito ng trabaho. Bakit pa tayo magreklamo? Pangalawa, tulong sa ekonomiya. Ah, madali, madali nating sagutin niya. Short term, may jobs nga. May short term, meron kang malilikhang uh, activity sa economy.
Mm.
Pero ano yung long term impact?
Construction.
<laughs> The disastrous impact sa environment, sa ating komunidad. At the same time, anong klaseng model of development yon, hindi ba? Ano bang tinatayo dyan sa mga rec- reclaimed area?
Mga reclaimed areas.
Ano, casino, mga hotel, <laughs> mga gambling ah, center.
Oo. Na basically, mala- mga negosyo ng mga malalaking negosyante yan.
Ito ba yung ah, model?
Ano?
Hindi naman ng mga small entrepreneur, hindi naman mga
Eh for a time nga, pinagbawal yung mga vendor sa C C P eh. Uh, I think hanggang sa ngayon, bawal ang mga vendor dyan sa mga reclamation areas na yan.
at saka yung link
Uh,
at saka yung linkage niya sa ating other ah, parts of the ec- local economy.
local economy.
Wala. Talagang ah, malaking negosyo, malaking investor, karamihan dyan cronies, saka mga malaking contractors.
Mga real estate developers, contractors.
Mm-mm.
Pero yun na nga, palagay mo nang may konting trabahong mailuluwal yan. At what cost? Ang tanong. At saka wala bang alternative? Wala bang ibang areas na pwede kang i-develop na hindi ka na sisira ng iyong kalikasan? Eh, meron tayong seven thousand one hundred <laughs> plus islands.
Tama.
Bakit hindi i-disperse ang development sa ibang mga lugar?
Gusto
Nagsisiksikan tayo doon sa Manila Bay eh.
gu- gusto ko yung punto na yan kasi yung C C P ni Imelda, reclaimed area yun eh.
Mm.
Kahit nag-enjoy tayo noon ng eighties, pero sa totoo lang, reclaimed area yun.
Mm.
Tapos, after magawa ang C C P, biglang nagsulputan yung malaking mga mall sa loob ng Metro Manila. Ibig sabihin, may espasyo na pwedeng dun sana ilagay yung cultural <laughs> center. Kaya Marcosian pa rin yung classic, yung ganyang blueprint ng ah, reclamation.
Oo, yung, uh, ano ba yun? Yung Manila Film Center.
Tama, kasama yan sa C C P, oo.
Reclaimed area yan. Yung mga white elephants na tinatawag noon.
Mm.
Ano?
Kaya, so ngayon, suspended itong ah, reclamation. Anong pwedeng gawin ng ating mga ah, kababayan? So, kasi ang panawagan ng ating mga environment groups saka mga local fisher folk, why reclamation? Dapat rehabilitation.
Mm.
Dapat restoration ng Manila Bay. So, ngayong suspended ang proyekto, so kaya hindi pwedeng magdiwang lang tayo. Kasi nga, sabi nga natin kanina, nasuspend na yan before eh.
Mm, mm, mm.
So, paano natin matiyak na talagang tuloy-tuloy na ma-review at uh, ma-reject itong ah, destructive na reclamation sa Manila Bay?
Kasi yung suspension, hindi naman cancellation yan eh.
Tama.
Suspension lang. May inaayos lang sila, may inaareglo lang sila. Pag naareglo na yung dapat iareglo, magtutuloy-tuloy. So, we should push for cancellation of these projects. Maghanap sila ng ibang malalagyan ng kanilang mga malls, ng kanilang mga gambling, mga casino, mga hotels.
Casino. Eh kung nagkabayaran na.
Uh, yun na nga. At saka ang problema talaga, meron ng mga areas na na-reclaim. Anong gagawin doon?
Dapat, ah,
Hindi mo na matatanggal yung lupa doon eh. Nasira mo na. Uh, yun ang nakakasakit dyan eh. Sige nga, sinuspend nyo. Pero de facto, ilang libong ektarya na yung na-reclaim. Eh yan, pakikinabangan na na kung sinong nakakuha niyan. But yan again, uh, moving forward, eh dapat talaga matigil na. Tingin ko dapat tama na yung kung ano mang na-reclaim na, hanggang doon na lang, wala na. Hindi na <laughs> dapat madagdagan.
at saka, yung accountability ng ah, sino nagbigay ng permit, Yung accountability ng contractor na sinira niyo yung kalikasan, ayusin niyo yan.
Ni isang, ni isang pulgada. Yun, I think accountability.
Kung hindi kakasu- kasuhan, no?
Mm.
Yung impact sa environment, no? Tapos yung uh, rehabilitation ng Manila Bay, yan yung dapat na pagtulungan ng lahat ng ahensya.
Oo.
So hindi tulad ngayon na yung reclamation parang uh, de facto yun na yung policy.
Tapos, sina-justify pa. Halimbawa itong Dolomite Beach. Tuloy-tuloy ang ano dyan, pagtatambak. Parang never-ending na yan eh. Kasi syempre, na, na, nakukuha din ng dagat uli. Uh, at na, na dudumihan na naman. So yun nga eh, mag, magre-require talaga yan ng tuloy-tuloy na gastos din sa sa bahagi ng ating national government.
Okay. Siguro yung last na lang, kasi ngayon budget deliberation sa Kongreso, ano yung pwedeng gawin ng Kongreso, ng Senado para silipin itong reclamation? Kasi ito yung period na suspended, kailangan ng mabilisang aksyon ng mga ahensya eh. Malakas na boses dyan yung mga mambabatas kasi pinag-uusapan yung budget. Ano ang pwedeng gawin, Kagyat?
Tingin ko, gumawa ng Kongreso ng batas na pinagbabawal na yung reclamation, any form of reclamation along Manila Bay, i-prohibit na. Uh, kasi sobra ng pagkasira, huwag na nating dagdagan pa. I think that's one. Siyempre, kung budget ang pag-uusapan, the, any budget for reclamation should be stopped. At kung meron man yan, i-divert na lang doon sa budget for rehabilitation of Manila Bay.
Tama. At para mangyari yan, kailangan talaga ng pressure from the public. Kaya ang panawagan natin sa lahat na hindi lang po Roxas Boulevard ang Manila Bay.
Mm. Mm.
Napakalawak ng Manila Bay. Kaya kailangan tuloy-tuloy po tayong kumilos, magsalita para protektahan ang Manila Bay. Ang panawagan natin sa Kagyat, stop reclamation, long-term, rehabilitate, restore Manila Bay.
Hashtag Save Manila Bay.
Hashtag Love Manila Bay daw din.
Love Manila Bay.
<laughs> So, maraming salamat po ulit sa pakikinig ng uh, latest episode ng Bayan.
<laughs> Makalimutan natin.
Ito po si Mong Palatino, Secretary General ng Bayan.
Salamat po, si Teddy Casino po ng uh, Bayan.
Sa ating mga kababayan, i-follow niyo po ang podcast ng Bayan, ang Tambayan.
Uh, follow nyo sa Spotify, meron din sa Facebook page ng Bayan at sa YouTube channel ng Bayan.